Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi.
CMN Live Nation.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Nakatakdang isagawa ng pamahalaang lokal ng Albay ang serye ng mga consultation meetings sa mga magsasaka at mangingisda sa lalawigan. Ito ang kinumpirma ni Albay Governor Edsel Grex Lagman sa isinagawang dalawang magkasunod na pamamahagi ng tulong panghanap buhay o ang Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families nitong nakalipas na linggo. Ayon kay Lagman, nagpapasalamat sila sa natanggap na tulong para sa nabanggit na sektor, ngunit batay sa mga naidulog ng mga magsasaka at mangingisda sa kanilang tanggapan, hindi pa rin anya nagiging sapat ito, lalo na sa epektong dulot ng nagdaang El Niño. Sa hiwalay na pahayag ni Provincial Agriculture and Fishery Council o PAFC Chairperson Rene de los Reyes, kanyang hiningi ang partisipasyon ng mga magsasaka at mangingisda pati na ang mga LGU sa pag-oorganisa ng mga Barangay Agriculture and Fishery Council o BAFC. Ayon kay De Los Reyes, magiging madali ang paggawa ng mga resolusyon at panawagan sa national government kung sa lebel ng mga barangay pa lamang ay mayroon ng boses ang mga nasa sektor ng pagsasaka at pangisdaan. Mula Albay, ako si Susan Balani ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po naman sa himpilan ng DWBS, ang Radyo Totoo CMN Legazpi City sa Albay. Sa